Mayumi Vice, you're under arrest. You're under arrest. You have the right to remain silent night, holy night, all is calm and all is bright. So Merry Christmas, everybody. Ho, ho, ho!
Amit! Kailangan mabawi natin ang nahuling epektos na pera. Dan, pag-iba yun ang pagkakalat ng mga... Rome, doble ng koleksyon sa... Arning, bantayang mabuti ang mga... Siguraduhin doble ang ating kikitain.
What did you say?
You want us to, you know what I mean? I want to tell him.
He wanted to get the money that the police got from us.
Exactly.
Ano pa hinihintay nyo?
Come on. Follow me.
Yeah, aswang. <laughs> Mael, kayo pala. Kung makakatok naman kayo, para kayo isparo.
Abay, mabagsik pa sa paro, buksan mo ang pinto! Dali!
Oo, bubuksan na. Sige, tuloy ho kayo. Maupo ho kayo.
Hindi na kailangan maupo pa. Kaya ako nagpunta dito dahil gusto kong magbayad na kayo sa upa sa bahay na ito. Sa apartment na inupahan nyo.
Mael, magbabayad ho kami. Huwag kayong mag-alala.
Yung balay eh, akin na. Akin na at ako'y nagmamadali. Bilis!
Baka hindi ho ngayon. Baka bukas.
<laughs> Naman, Diyos ko. Lumayas na kayo dito!
Relax ka lang, Mael. Relax.
Kanina ka mong mael na mael? Ano ba yung mael na mael, ha?
Short for Mama L. Mael. Mas bagay sa inyo.
Ah, ganun ba yun?
Oo.
Pero basta magbayad kayo rito kung hindi lumayas kayo!
Oh, Mael!
Isa ka pa! Isa ka pa! Problema ka sa buhay ko!
Oh. Teka, teka, teka muna. Gumaganchilo na naman yung noo mo eh. Sayang na sayang. Ang ganda-ganda pa naman ng suot mo. Oh. Hindi ba, Jesse?
Ay, nako. Lalo kayo sumisexy. No, tingnan mo yung mga curves, oh. Ang dami. Sunod-sunod. Ang dami, pero okay.
Kaya nga, kung ako ikaw, sasali ko sa Faces of the 80s.
Ay, pato.
Ay!
Pato.
Ay, talaga? Ay, ang beauty ko! Faces of the 80s!
Oh.
Wow!
Kaya nga, pagbigyan nyo na kami. Yung bayad namin, nadidelay lang. Bibigay din namin.
Oh, promise, ha? Promise? Oh, promise naman!
Promise, promise, promise.
<laughs> Talaga.
Ako'y aalis, pero babalik ako. Promise sa bayan.
Oh.
Faces of the 80s, ha?
Faces of the 80s.
Ay, nako. Run away, run away.
Ay, nako.
Sige. Go away.
Faces of the 80s, bye-bye.
Oh. Ay, ako patok.
Faces of the 80s.
Oh, sige, bye-bye na. Faces of the 80s, ah. Faces of the 40s, pwede pa.
Wala na.
Kapal. Oh, ay, naku, yan, mabuti. Nakaka-infection yata yun eh.
Sir, eto na po yung mga pinakukuha niyo mga files. <laughs>
<laughs> Salamat.
Sir.
Pero wala akong pakialam sa mo, ha? Bubsy, tawagin mo yung dalawa at ibig kong makausap. Si Jesse at si James.
Si sir naman.
Please?
Ah.
Ako.
Jessie! <laughs>
Ano ba yun? Pwede ba, no, nakita mong nagtatrabaho yung tao, doon ka, doon ka, doon ka. Sige, sige na.
James! Pinapatawag kasi kayo ni Major Mayumi. <laughs>
Teka nga muna, ba't ba ang likot-likot ng kamay mo?
Ewan ko ba? Hindi ko talaga mapigilan itong mga kamay ko na ito. Lalo na sa mga pogi katulad nyo. <laughs>
Ganun, ha? Pati nga ng kamay mo.
Ay! Whoop!
Aba, James, oh, tingnan mo yung kamay niya. Nagwawater-water. <laughs> Ay, siya nga pala, kailan ba birthday mo?
Next month.
Next month? Wow! Tama-tama, natatandaan mo yung bracelet na binili natin, James.
Ah, yung white gold sa Christine's?
Yung mismo. Mismo!
Oh!
Aba, ibigay na natin.
Ang mahal nun!
Oh, siyempre, mahal ka namin, eh, no?
Oh, eh, alika, maupo ka rito.
Alika, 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 upo ka, upo ka.
Naku, hindi ko inaasahan to!
Ay, ay, naku. Ay, kung dito ka sa kabila, ano ba?
Ah, ay, hindi ko inaasahan talaga.
Oh. Ay, alika, alika na.
<laughs>
Oh, ipikit mo mata mo, pikit mo mata mo. Close your eyes and...
Naku, mabait talaga itong mga gwapong to!
Siyempre.
Close your eyes and do not open.
Ah, surprise!
Ay, naku. Solid white gold.
Ah!
Christine.
35 carats.
<laughs>
25 carats!
Ayan.
Ay, happy birthday.
Hoy! Hoy!
Bye-bye.
Bye-bye.
Ano ba ginawa ninyo?
Hello, boys!
Wrong number.
Yes, sir.
Oy. <coughs> Eh, yung bang pinaimbestigahan ko sa inyong kaso, eh, ano ba nangyari?
Well, ayon ho dun sa file report natin, sir, eh, si Don Johnson, eh, madalas sa Ermita.
Mm-hmm.
Ano pa ginagawa niyo?
We'll go ahead, sir.
Ingat lang kayo, ha?
Yes, sir.
Yes, sir.
Ay, sir, sandali, sandali.
Sir.
Saan naroon ID mo? Ba't siya meron, ikaw wala?
Meron ako, sir.
Saan naroon?
Ayan, sir. Ba't pa na yung sunod mo sa amin, ha?
Hoy, ba't lagi kang sunod na sunod, ha? Hmm? Listen.
Yeah, resito kang paliwanag. Yeah. Ngongo pa yata. Uwi ka na!
Boss. Sorry, boss. Ako na. Pumasok ka na ron. Oo. Buisit.
Hey, tol. Nakita mo si John Johnson Wax?
Hindi po.
Sige.
Hi. Hello.
Okay.
Utang, sir? Hindi, 100 lang. Oo. Ma'am, ito na po bayad.
Kailangan mo ba ng resibo?
Hindi na po.
Pasok!
Ha?
Kayo! Huwag kayong papalag!
Huwag ho!
Ilabas yung pera nyo!
Maawa kayo sa amin.
Labas yung pera nyo, dali!
Oo.
Ilabas yung lahat ng koleksyon nitong araw to.
Wala na ho dito. Dineposito na ho namin sa bangko.
Ilabas nyo!
Wala naman ho talaga eh.
Oo, maniwala ko kayo. Wala talaga.
Ganun ha? Papatayin ko to!
Mama, mama. Baliktad ang balisong.
Ah, oo nga no. Ikaw ah. Ilabas yung pera nyo! Kundi papatayin ko to! Labas nyo ngayon din!
Yung pala gasolina eh, magpakarga muna tayo.
Ako, nanay ko.
Oh, ano nangyayari sa'yo?
Wala, wala.
Ay, wala naman pala eh.
Wala nga. Wala nga tayo preno.
Wala lang preno. Walang preno!
Maraming salamat sa inyo, ha?
Salamat, ah.
Eh, magpasensya na ho kayo.
Ay, hindi. It's okay. Tama-tama nga dating nyo eh. Kung hindi, malamang na napahama kami sa mga hold-uppers na yan.
Ah, hold up. Hold up.
Hold up.
Hold up.
Oo.
Oo, oh, hold up. Hold up. Oo, kaya nga kami nandito eh. Ah, nasaan na? Nasaan na?
Ayun.
Ayan. Ay, sila.
Stand up! Ay, tayo kayo na. Tayo! Mayumi Vice, you're under arrest. You're under arrest. You have the right to remain silent night, holy night, all is calm and all is bright. So Merry Christmas, everybody.
Ho, ho, ho!
Siya nga pala. Ako si Mrs. Lolita Ayala.
Uy, Ayala family.
At ito ang aking mga pamangkin.
Hi, I'm Beverly.
I'm Angela.
I'm Jesse.
And I'm James. Smith & Wesson at your service.
24 hours a day.
Free home delivery.
From Manila to any point of Luzon.
Ano sa tingin mo, Jesse? Ligawan kaya natin yung magpinsan?
Magandang ideya yan. Kailan?
Mamayang gabi.
Mabuti naman at naisipan niyo kaming dalawin.
Ah, hindi. Balak naman talaga namin ni Jesse na dalawin kayo. Dahil miss na miss na namin kayo. Kayo lagi ang laman ng aming isip. Lalo ka na, Beverly.
Wow.
Nakakahiya. At totoo yun. Kaya nung magkaroon kami ng pagkakataon na katulad nito, eh, minabuti namin na dalawin kayo.
<laughs> Ganun ka din eh.
Kung sa bagay, the feeling is mutual. Magmula nang sinave niyo kami sa hold-uppers, lagi na namin kayo napapag-usapan. Di ba, Beverly?
It's true. Hangang-hanga kami sa sense of timing nyo at gilas sa paghuli sa mga hold-uppers.
Well, ganyan lang kami talaga mag-operate.
Ika nga eh, swift and accurate.
Oo nga, ang galing-galing nyo eh. Pero hindi ba kayo natakot?
Oh, hindi. May takot.
Oo. Teka kayo sa komedor para makakain.
Ange, lika.
Jesse James.
Come on, Jesse.
Kain tayo.
Yeah, thank you.
Sige.
Yeah.
Huwag kayong mahiya, ah.
Diyan ka na. Ako dito.
Dami ulam. Sarap. Come on, let's eat.
Sige, sige, come on.
Bless us, O Lord, in these thy gifts that we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Kain na kayo.
Kain.
Sige na, huwag kayo mahiya.
Ano, nabusog ba kayo?
Ay,
Busog ho.
Thank you.
Tara. Thank you, Lord, for all these gifts that you shower upon us each day of our lives. We know that this would not be possible without your help. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen. Father, Son, Holy Spirit.
Amen.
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 Ay, Jesse James! Oo. Eh, nagdasal kayo ulit, eh. Di kakain kami.
Nagdasal uli.
Okay, class. Pwede na kayo mag-umpisa. Look at your own papers.
Tingin mo baka hindi natin maabutan si ma'am.
Hop! Morning, ma'am!
Late ka na naman, Andy.
Ma'am, traffic, ma'am. Maraming kotse.
Traffic?
Mm-mm.
O baka naman nagta-traffic ka ng...
Ma'am, wala ho akong alam dyan. Hindi ako marunong yan.
Well, wala rin ako alam sa mga palpak na excuses mo. What I need is a valid excuse. And for now, I'm sorry, I cannot accept you in my class.
Ang ibig niyo sabihin, ma'am, hindi ako makakapasok ngayon?
<laughs> Palagay ko hindi.
<laughs> Thank you, ma'am. Wala akong pasok. Thank you, ma'am! Thank you! Hee!
Mayumi Vice Squad, hello? Hold on, please. Jesse, telephone.